Kumusta mga kababayan? Namiss ko na kayo. Dahil one big happy family tayo, mayroon din akong big announcement. Get ready Philippines and get ready world. Dahil magbubukas na muli ang aking bahay para sa ikasyam nitong season, ang Pinoy Big Brother Connect. Kung ikaw ay sixteen to thirty-five years old at gusto mong maging housemate, mag-download na ng Kumu app sa inyong mobile phone at mag-register. I-tap si Carlito, pindutin ang post button at gumawa ng isang Kumu clip na may haba na one minute para sa inyong audition video. Isulat ang pangalan, edad at kung taga saan kayo kasama ng inyong Kumu clip at gamitin ang official hashtag na hashtag P B B Kumu Audition at saka pindutin ang publish button. Huwag kalimutang i-share ang inyong Kumu clip sa iba ninyong social media accounts. At one Kumu clip audition per account only, magsisimula ang audition sa Monday, October nineteen at magtatapos sa maikling panahon lamang. At kung pasado kayo sa audition, i-message kayo sa inyong Kumu app ng official Kumu account P B B A B S C B N. Kaya't ano pa ang hinihintay nyo? Kumonek na! At baka ikaw na ang magiging susunod kong housemate dito sa Pinoy Big Brother Connect.